Mga ka-farmers, bibigyan ko kayo ng isang feed formulation o feed mixing para sa layer hen. Para po ito sa mga nangingitlog ng mga manok ha. Napakasimple lang pong gawin ito mga kaibigan. Dahil gagamit lang tayo dito ng tatlong pangunahing sangkap. Alam ko po na available po ito sa inyo. Una dito mga ka-farmers ay ang mais o corn flour. Yan. Pangalawa ay ang malunggay o yung moringa leaf flour, yung powder po noon, yung na-process na. Then ang pangatlo, yung black soldier fly larvae o BSFL. Yan po, yan tatlo pong pangunahing sangkap na gagamitin natin ay napakaganda pong resulta nito. Ulitin ko po, ang corn o corn flour, malunggay o moringa oleifera leaf flour, then ang black soldier fly larvae o ang BSFL. Kung wala po pala kayong black soldier fly larvae mga kaibigan, ay pwede pong ipalit dito ay ang fish meal. Medyo mahal nga lang po yon, pero yan lang po ang pwedeng ipalit natin sa black soldier fly larvae. Kaya po lagi kong nire-recommend dito na pag-aralan po natin ang black soldier fly farming o ang pag-aalaga ng black soldier fly kasi po napakahalagang ingredients po yan o sangkap sa feeds. Mga ka-farmers, mga kaibigan, bibigyan ko lang kayo ng idea kung bakit itong corn o corn flour, malunggay at BSFL ang gagamitin ko sa feed formulation na to o sa feed mixing na to. Ganito po kasi yan mga ka-farmers. Ang corn flour po, yan po ang source ng carbohydrates, unang energy. Then ang malunggay naman po, ayan ang source naman ng vitamins, mineral, then ang protina o ang protein. Then ang BSFL naman o ang black soldier fly larvae naman, yan naman po ang source ng protina, ng mineral, then ng fatty acids. Kung mapapansin niyo po mga farmers, nakapaloob na po doon. Nakapaloob na po sa ginamit kong tatlong pangunahing sangkap dito, yung 5 components na requirements ng feeds. Ano po itong 5 components na ito? Yung carbohydrates nga, una, number 2 protein, number 3 vitamins, number 4 mineral, then number 5 ang fatty acids. Nandoon po yan. O nandito yan sa tatlong pangunahing sangkap na gagamitin natin dito sa feed formulation na to o sa feed mixing na to. Ngayon mga ka-farmers, ibibigay ko po sa inyo ang proper ratio o proper na timbang sa tatlong pangunahing sangkap na nabanggit ko. Ito nga po ang corn, ang malunggay, and ang BSFL. Yung mga timbang po noon ay dapat po ma-meet natin doon yung 17% protein. Yan po kasi ang required o requirement ng layer feeds o ng layer hens na protina, which is 17%. Hindi po pwede tayong bumaba doon o tumaas doon. Kailangan po 17%. Yan po ang makikita nyo sa video nito.
Ito na mga ka-farmers yung tamang rations sa tatlong sangkap na gagamitin natin sa paggawa natin ng 25 pounds layer feeds.